Opening ng Puregold Paradahan. Nandito kami sa pila, guys. Meron na dito malapit na Puregold sa amin. Picture lang kami ah. Bakit ba?
Sino kausap mo? Saan? Picture ba? Yung video yan, no?
Pinalitan niya yung ice cream niya.
Ah, pinalitan mo yung ice cream mo. May isa pa ako mabayaran yung mancher ko.
Ayan, guys.
Ay, hindi, libre.
Sabi namin, window shopping lang. Ayan, aroy, aroy, aroy. Window shopping, aroy, aroy. Ang pinanguha, aroy, aroy. Haba ng pila, guys, oh. So, dito guys, minute ko yung tugtog kasi bawal yung tugtog. Baka ma-CPR tayo. Kaya, voice, ano na lang tayo record ngayon. Kasi kinakanta yung "Salamin, Salamin sa Dingding." Ewan. Nandito kami. Happy na sa Puregold. So, pinamili nila. Carton. Window shopping lang daw yan. Window shopping, napasubo. Puregold Paradahan. May cotton candy doon. Si Ira. Tapak na kita.